Rampage, take the shot now.
Take the shot, man.
Kumusta, kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Sniper Ghost Shooter.
RPG!
Nagsimula ang pelikula sa pagpapakita ng isang grupo ng mga terorista na hawak ang ilang Amerikanong bihag. Dinala nila ang mga bihag sa isang malawak na parang upang isagawa ang isang public execution. Ito ay isang hakbang na nagsisilbing paghihiganti at pagpapakita ng kanilang kapangyarihan sa buong mundo. Habang nangyayari ito, nakaposisyon naman mula sa malayo ang isang elite sniper team at tahimik na nagmamasid. Sa command center naman, maingat na minomonitor ng colonel ang bawat galaw ng mga kalaban gamit ang mga drone camera. Ang misyon ng mga sniper ay maliwanag: patumbahin ang mga terorista at iligtas ang mga bihag. Samantala sa field, ang team leader na si Miller ay naghihintay na ng utos para bumaril. Ngunit biglang naging mas delikado ang sitwasyon nang pilitin ng pinuno ng terorista ang isang batang lalaki na patayin ang isa sa mga bihag. Dahil dito, agad na nagbigay ng pahintulot ang colonel para simulan ang pag-atake. Kasabay nito, nagpadala rin siya ng drone support at isang Apache helicopter upang magbigay ng suporta mula sa himpapawid. Inutusan ni Miller si Brandon, ang sniper na may pinakamalinaw na view sa target, na barilin na ang kalaban. Ngunit nang makita niya na bata ang target ay bigla siyang nag-alinlangan. Hindi niya magawang bumaril kahit paulit-ulit siyang hinikayat ng kanyang team bago pa tuluyang lumala ang sitwasyon.
Rampage, take the shot now.
Take the shot, man.
You read, Rampage.
Take the shot!
Dahil sa pag-aatubili ni Brandon, napilitan si Miller na iutos kay Barnes na siya na ang bumaril.
Suicide, it's all yours.
Ngunit nagmintis si Barnes kaya agad nabunyag ang kanilang posisyon at nagsimula ang matinding bakbakan. Mabuti na lamang at mabilis na dumating ang air support na siyang pumigil sa posibleng pagkabigo ng buong operasyon. Sinubukan naman ni Brandon na barilin ang isa sa mga tumatakas na kalaban, ngunit nagmintis din ito. Sa huli, nagawang pasabugin ng helicopter ang sasakyan ng mga terorista at natapos ang habulan.
Pagkatapos ng operasyon, halata ang galit at pagkadismaya ng buong team dahil sa pagtanggi ni Brandon na magpaputok, may isang bihag ang nasawi at mula sa sandaling iyon, nagbago ang tingin nila sa kanya. Makalipas ang ilang panahon, makikita si Brandon at ang kanyang team na nagpapahinga sa isang cafe sa Istanbul. Ngunit halata na hindi siya mapakali, patuloy siyang binabagabag sa nakalipas na misyon. Isa naman sa kanyang mga kasamahan ang nangaasar sa kanya. Sinasabing parang bagitong sundalo siya na hindi alam kung paano lumaban. Nasaktan naman si Brandon sa biro nito, kaya lumayo muna siya para pakalmahin ang sarili. Lumapit sa kanya si Cervantes para damayan siya at sinabing huwag niyang intindihin ang sinabi ng babae. Sinabi ni Brandon na ayos lang siya at hiniling kay Cervantes na lumipat ng pwesto dahil natatakpan nito ang kanyang view. Doon natin malalaman na may pinagmamasdan pala siyang babae na tahimik na umiinom ng beer sa hindi kalayuan. Nang sa wakas ay nagkaroon na siya ng lakas ng loob para lapitan ito ay bigla namang tumayo ang babae at umalis. Dahil sa pagkahumaling, sinundan niya ito. Nagtagumpay naman siya sa kanyang misyon at nagawa nitong makilala ang babae. Samantala, makikita ang isang lalaking nagtungo sa rooftop. May kinuha siya mula sa kanyang bag. Ito ay isang sniper rifle. Makikita na ang target niya ay si Brandon. Ilang sandali pa, handa na sana ito upang barilin si Brandon. Ngunit bago pa man ito makakalabit ng gatilyo, ay maririnig ang isang putok at agad na bumagsak ang hitman. Sa di kalayuan ay makikita si Major Bidwell na siyang pumatay sa lalaki at nagligtas kay Brandon sa tamang oras. Pagkatapos ay tinawagan ni Bidwell si Brandon at inutusang magkita sila sa isang ligtas na lugar. Pagdating doon, ipinaliwanag niya na isang grupo mula sa Syria ang naglagay ng presyo sa ulo ni Brandon na nagkakahalaga ng $150,000 sa sino mang makakapatay sa kanya. Nakaligtas man siya sa unang pagtatangka, ngunit nagbabala si Bidwell na marami pang susunod. Sinabi rin nito na alam niya na ang nangyari sa huling misyon dahil ikinuwento ito ni Miller sa kanya. Dito ay pinayuhan niya si Brandon na iisantabi ang emosyon sa gitna ng laban dahil ang isang Marine soldier ay sumusunod sa utos at hindi nagpapakita ng awa sa kalaban. Pagkatapos, tinipon ng Colonel ang buong team sa isang military ship. Ang susunod nilang misyon ay ang protektahan ang isang malaking gas pipeline na dumadaan sa Georgia. Ang pipeline na ito ay nagturugtong sa Black Sea at Eastern Europe sa maraming mahalagang rehiyon, kaya napakahalaga nito pagdating sa enerhiya. Maya-maya, dumating ang isang babae na nagngangalang Robin. Ito ay ang babaeng nakita ni Brandon sa cafe. Dito ay malalaman na isa pala siyang military coordination officer.
Ipinaliwanag niya na sa misyong ito ay kasama nila ay ang mga sundalo ng Georgia sa ilalim ng pangangasiwa ni Sergei Babayov. Ang kanilang pangunahing layunin ay ang pigilan ang isang radikal na grupong binubuo ng mga mandirigma mula sa Afghanistan at Iraq na pinamumunuan ni Resen Gasakov. Dahil pangunahing salarin ang grupo ni Gasakov sa pag-atake at pagsira sa mga pipeline na nasa mahalagang lokasyon. Ang team ni Brandon ay naatasang i-eliminate ang mga tauhan ni Gasakov at ang kanilang mga counter-sniper na suportado ng advanced drone system mula sa isang US base sa Turkey. Matapos ang briefing, pinaalalahanan ni Major Bidwell ang colonel na mag-ingat at umaasang magiging maayos ang kanilang operasyon. Pagdating nina Brandon sa Georgia, ipinaliwanag ni Robin ang misyon para sa araw na iyon. Ang mga sniper ay ang magbibigay ng security sa mga kontraktor na makikipagkita sa lokal na mga pinuno. Pupwesto ang team nila sa mga matataas at ligtas na taguan. Ngunit may problema. Nauna nang sinakop ng mga pwersa ni Gasakov ang lugar at nakapwesto na sila at handa ng mang-ambush. Samantala, makikita na tahimik ang paligid, walang senyales ng panganib. Ngunit pagdating ng convoy sa meeting point, agad na sumiklab ang putukan. Nagkaroon ng matinding palitan ng putok, kabilang ang mga sniper battle sa malawak na lugar. Sa gitna ng kaguluhan, tinamahan si Rojas ng kalaban. Lumala ang bakbakan at nagliparan ng mga bala mula sa magkabilang panig. Sa command center, nakita sa wakas ng mga operator ang mga posisyon ng kalaban at nagpasabog ng mga missile. Mabilis namang tumakbo si Brandon upang sagipin si Rojas, ngunit huli na ang lahat at hindi na ito nakaligtas. Pagkatapos ay nagtungo sina Miller, Robin at Babayov sa lugar ng pinagsabugan ng missile. Nais nilang makumpirma ang pagkamatay ni Gasakov, pero ang nakita lamang nila ay isang basyo ng bala mula sa anti-tank caliber rifle. Ibig sabihin, mga advanced weapon din ang gamit ng mga kalaban na katulad din ng sa kanila. Nagtaka naman si Brandon kung paano nalaman ng mga kalaban ang eksaktong posisyon nila. Isa pa, si Rojas ay isang eksperto sa pagtatago, ngunit natuntun pa rin siya. Napagtanto din niya na ang tanging nagkaroon lamang ng casualty ay ang team ni Brandon at walang nasaktan sa panig ng mga sundalo ng Georgia. Doon nagsimula ang kanyang hinala na may nag-leak ng impormasyon mula sa kabilang grupo. At ang akusasyong ito ay nagpasimula ng mainitang pagtatalo ng dalawang team at kinailangan ni Miller na pumagitna upang awatin ang dalawang panig. Dahil sa komprontasyong iyon, pinarusahan si Brandon at inilipat sa isang liblib na outpost sa Caucasus Mountains. Pagdating niya roon ay hindi naging mainit ang pagtanggap sa kanya ng mga tao. Sa halip ay sinalubong siya ng mainit na suntukan.
Sa huli ay nagawa naman niyang maipagtanggol ang sarili. Pagkatapos ng gulo, nakilala niya ang leader ng outpost, si Andre. Alam na ni Andre kung bakit naroon si Brandon. Natawa naman ang mga sundalo dahil para sa kanila ito ay parusa dahil sa pagsuway ni Brandon sa nakatataas. Bilang mas senior, pinayuhan ni Andre si Brandon na huwag basta-basta maghinala o magbibintang. Kung gusto niyang malaman ang katotohanan ay kailangan niya ng tunay na ebidensya. Matapos magkape, lumabas sila para magpatrolya. Mula sa malayo, nakita nila ang dalawang taong nagnanakaw ng satellite equipment. Inutusan ni Andre si Brandon na barilin ang isa, ngunit tumanggi si Brandon. Naniniwala siya na magnanakaw lamang ang mga ito at hindi kalaban. Dahil dito, lumapit ang mga sundalo para huliin sila. Ngunit nang tangkaing kunin ng babae ang isang armas, mabilis na nagpaputok si Andre at napatay niya ito. Dinakip naman nila ang lalaking kasama nito. Kinagabihan, nagkwento si Andre tungkol sa kanyang nakaraan. Isinalaysay niya na minsan ay nakaranas siya ng parehong pag-aalinlangan na naramdaman ni Brandon. Sa isang misyon, may batang lumapit sa kanilang unit na may tinatago sa ilalim ng damit. Sa halip na barilin ito, akala niya ay pagkain lamang ang dala nito, ngunit isa pala itong bomba. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba akong makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Sumabog ito at napatay ang lahat ng kasamahan niya. Ipinaliwanag ni Andre na darating ang sandaling haharap sa ganitong sitwasyon ang bawat sniper. Isang sandaling susubok sa iyong moralidad. Ngunit isang beses lamang maaaring mangyari iyon. Pagkatapos nun, ang pagdadalawang isip ay maituturing na panlilinlang na hindi na dapat pinapayagan. Kinabukasan, nagpatrolya muli sina Andre at Brandon. Doon nalaman ni Brandon na si Andre ay isa palang sundalong Ruso na inupahan para protektahan ang rehiyon. Kasabay ng kanilang pagpapatrolya, sina Sajid at isa pang sundalo ay naglalagay ng mga mina bilang paghahanda kung sakaling susubukan ng SEC Forces na sagipin ang kanilang nadakip na kasamahan. Hindi nagtagal, may kahina-hinalang grupo ang nakita nila sa malayo. Agad namang naghanda ang mga sundalo para sa labanan. Isang sniper ang bumaril at tinamaan ng isa sa kanilang scouts at nagumpisa ang matinding bakbakan. Gumanti si Brandon ng putok at boom kunana, headshot ang target. Ngunit sobrang lakas ng puwersa ng kalaban. Nagkaroon ng malupit at madugong palitan ng putok at isa-isang napatay ang mga tauhan ni Andre. Upang mapigilan ang paglusob, pinasabog ni Andre ang isang remote explosive na nagpabagsak sa ilan sa mga kalaban. Ngunit sa huli, silang dalawa na lamang ni Brandon ang natira sa kanilang team.
RPG!
Hindi nagtagal, nahuli si Andre ng kalaban. Nang papatay na sana siya ng isa sa mga sundalo, mabilis na kumilos si Brandon at pinaputukan niya ang mga kalaban kung saan isa-isa niyang napabagsak ang mga ito. Ngunit biglang nagtraidor si Sajid. Itinuro niya sa kalaban ang eksaktong posisyon ni Brandon. Walang pag-aatubili, itinutok ni Brandon ang kanyang baril dito at agad na bumulagta si Sajid at ang sundalo sa kanilang kinakatayuan. Ang natitirang kalaban ay ginamit si Andre bilang human shield, ngunit nanatiling kalmado si Brandon at isang putok ang pinakawalan nito na nagawang tumapos sa buhay ng kalaban. Samantala sa command center, napanood ng colonel ang buong pangyayari sa drone footage. Kaagad niyang inutusan ng team na sunduin si Brandon at ibalik ito sa base. Ngunit may ibang plano si Brandon. Naghahanap siya ng kasagutan, lalo na kung paano nalaman ng tropa ni Gasakov ang mga detalye sa kanilang nakaraang misyon. Kinabukasan, nagsimulang maglakbay sina Brandon at Lukman. Tumawid sila ng bundok at lambak habang tahimik na sinusundan ng drone mula sa himpapawid. Pagkalipas ng ilang oras, napansin sa drone feed ang pagdami ng tao sa paligid nila, senyales na papasok na sila sa teritoryo ni Gasakov. Maya-maya, lumitaw ang mga tauhan ni Gasakov. Itinaas ni Lukman ang kanyang mga kamay bilang senyales ng kapayapaan at inabot ang mga labi ng kapatid ni Gasakov upang maipalibing ng maayos. Tinanggap naman ng mga mandirigma ang alok. Maingat namang tinanong ni Brandon kung paano nila natunton ang sniper team sa nagdaang labanan. Ngunit sumagot ang isa na kalooban ito ng Diyos. Ilang sandali pa ay napansin ni Brandon ang isang lalaki na nagtatype sa laptop. Dito ay napagtanto niya na hindi himala ang dahilan kundi teknolohiya. Sa sandaling iyon ay patuloy pa rin siya nagtatanong at doon nagalit si Gasakov. Binalaan sila nito na umalis na kung ayaw nilang pareho silang mapatay. Samantala sa command center, nakita ng colonel ang tensyon. Nagutos ito ng isang missile strike para tapusin na si Gasakov. Ngunit muling na-detect ng mga kalaban ang paparating na drone at nagawa nilang makaalis bago pa man sumabog ang missile. Mabuti na lamang ay nagawa ring makaligtas nina Brandon at Lukman sa matinding pagsabog. Pagbalik sa base, inireport ni Brandon na may mataas na antas ng military technology ang grupo ni Gasakov. Nagduda si Robin at nagtataka kung paano sila nagkaroon ng ganoong gamit. Ipinaliwanag ni Lukman na maaaring nabili iyon sa black market na kayang i-hack ng device ang drone signals, dahilan para masundan ng kaaway ang galaw ng mga sundalo sa bawat oras. Sa puntong iyon, tinawagan ng colonel sina Brandon at Miller. Nagagalit ito dahil kinausap ni Brandon si Gasakov nang walang pahintulot. Mali ang ginawa niya at sobrang delikado kaya inutusan niya ang dalawa na tapusin na nila si Gasakov.
Sa ibang eksena, bumalik si Brandon sa pipeline station at sinalubong siya ng kaibigang si Cervantes. Samantala, kumilos na ang sniper team at ang mga sundalong Georgian papunta sa isang nayon na pinaghihinalaang pinagtataguan ni Gasakov. Sa kabilang banda, inactivate na naman ng grupo ni Gasakov ang kanilang hacking network at doon tuluyang nabunyag ang katotohanan. Matagal na palang nahack ni Gasakov ang kanilang drone system kaya nakikita nila ang bawat lokasyon ng sundalo ng may eksaktong detalye. Sinamantala ni Gasakov ang kanilang advantage at naglunsad ng panibagong pag-atake. Natukoy pa nga niya ang kinaroroonan ni Miller. Mabuti na lang at nagmintis ang putok. Dumating sina Brandon at Cervantes at nagbabala sa grupo na tanggalin ang lahat ng vest na may GPS tracker at sinabing hanggat konektado ang drones, nakikita sila ng kalaban.
Our GPS has been compromised.
Pagbalik sa base, mabilis silang nagplano. Ayon sa satellite intel, naghahanda ang hukbo ni Gasakov na atakihin ang rehiyon ng Kovalay. Nagpasya ang team na tumungo doon para salubungin ang kalaban. Inutos ng colonel na ipadala ang lahat ng hukbong sandataan upang mapabagsak na ang mga kalaban. Pagkatapos, umalis ang team mula sa Gaziantep papuntang Kovalay. Pero patibong lang pala ito. Sadyang nagpalabas si Gasakov ng maling impormasyon. Lumalabas na ang totoong target ay ang Gaziantep mismo. Habang nasa biyahe, nakaramdam si Brandon na may mali. Napagtanto niya na walang bantay ang Gaziantep sa sandaling iyon dahil dito ay maaari itong madaling maging target ng mga kalaban. Sumang-ayon naman si Miller sa kanyang naisip at agad na nag-utos na bumalik. Sa parehong oras, sinimulan ni Gasakov ang tunay na pag-atake. Habang inaatake, sumama na ang colonel sa mga sundalong Georgian upang subukang pigilan ang pagsalakay. Ngunit hindi nila kinaya ang puwersa ng mga ito. Sa paglala ng sitwasyon, mabuti na lang at dumating ang team nina Brandon sa tamang oras. Pumwesto sila at agad na nagpakawala ng mga putok. Mala Fernando Poe Jr. ang kanilang pagbaril at isa-isang bumagsak ang mga kalaban. Mula sa likod ng mga bato, nakita niya ang kanang kamay ni Gasakov at tinamaan ito ng putok na pinakawalan ni Brandon. Sa puntong iyon, naramdaman ni Brandon na nagtatago si Gasakov malapit lamang. Pinatay niya ang kanyang GPS para hindi siya nito matunton. Lumipat ng pwesto si Gasakov. Natamaan niya si Cervantes at ito ay nasugatan. Hindi naman pumayag si Brandon na mamatay ang pinakamalapit niyang kaibigan. Nag-focus siya, pinag-aralan ng bawat anggulo hanggang sa mahanap niya ang posisyon ni Gasakov. Sa matinding konsentrasyon at katahimikan, pinakawalan niya ang huling putok. Tumama ang bala at bumagsak si Gasakov.
Matapos ang labanan, bumalik ang team sa Istanbul upang magdiwang, ngunit sandali lang ang kanilang naging pahinga. Dumating ang colonel, dala ang bagong misyon at muli naghanda ang team sa panibagong operasyon. Ang moral lesson ng kwentong ito na ang maling akala ay nakamamatay. Akalain ba natin na matitino ang mga nakaluklok sa gobyerno? Kaya ayun, inubos ang kaban ng bayan. Aray ko, may utang patuloy si Juan de la Cruz. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.